Hello, magandang araw mga kaprobinsya. Kumusta kayong lahat? Uh, summer na summer na. At nakikita natin paubos na naman yung mga bulaklak ng ating mga bougainvillea. Pero magi-start ulit yan uh, by uh, after two weeks siguro. Marami na naman tayo makikitang mga bulaklak. Uh, kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, para sa akin po, bad news kasi yung aking uh, Facebook page po talaga na Probinsiyanong Daddy, yan po ay tuluyan na nawalaan ako ng access. Uh, kaya ko po ginawa yung video na ito to inform you na hindi ko po ma-access itong page na to at meron pong ibang lahi na nagki-kick out sa akin dito na yun ang hindi ko masolusyonan. Kaya siguro tanggapin ko na lang na hindi ko na mababawi itong Facebook page na ito. Anyway, kaya naman natin gumawa, no, ng Facebook page. Kaya po ang pakiusap ko lang sa inyo ay sana maging aware kayo na hindi na po ako ang may control sa Facebook page na ito. At nais ko pong uh, humingi ng tulong sa inyo na pakiano na lang, pakitulungan ako na i-report itong Facebook page na ito para hindi siya makapang biktima. Eh, mahirap na po kasi ako yung nakapangalan dito. Uh, pwede nyong pindutin po itong ano, part na ito. Then, uh, punta lang po kayo dito sa report. Ayan, i-click nyo lang po yan at siguro i-click nyo na lang po itong pretending to be someone. Uh, ilagay nyo na lang po yung pangalan ko na Bert uh, Bermudez. Ayan po. At additional lang po, uh, meron po tayong official na Facebook page na talaga pong control po natin. Uh, ito po yung ating Facebook page na Daddy Bert. So, dyan nyo po ako makukontak through Facebook. So, ito na lang po ang i-follow nyo at paki-message na lang po ako dito. Maraming salamat po. Uh, sa mga nagtataka kung paano nangyari yon na na-hack ang aking F B page, ganito po yung nangyari para po magkaroon kayo ng idea, uh, lalong-lalo na rin po sa mga katulad kong uh, nagbi-build po ng uh, Facebook page. Uh, may nag-offer po kasi sa akin noon na isang uh, uh, parang isang business, nagpretend siya na business para daw po makapag-post uh, dito sa aking uh, Facebook page ng kanilang mga content, at syempre meron din silang konting ibabayad. So ganyan po yung nangyari. Syempre ako naman po ay uh, masyadong nagtiwala, uh, tinanggap ko sila. And then uh, partly busy din po ako nung nakikipag-transact sa kanila. Hindi ko na malayan yung mga settings na ni-share ko sa kanila para magkaroon sila ng access, hanggang sa sila na po yung nag-take over doon at ako ay kanilang kinikick out. So kapag nababawi ko siya, then after some time kinikick out din ako sa page na yun. Kaya ganun po yung nangyari. So sa mga may Facebook page yan, beware po sa mga ganun na modus ng mga ano, ng mga ibang tao na pwede pong i-take over yung Facebook page po ninyo. So ayan po.
Ang ating official Facebook page ay si uh, Daddy Bert. Ayan. At itong Probinsiyanong Daddy ay wala na po akong control. Request ko lang po na pwede nyo na sigurong i-unfollow itong si Probinsiyanong Daddy na F B page. So maraming salamat po sa inyong lahat and be safe po.